Hello guys, time check sa ganap ng alas dos sakto ng umaga dito sa bansang Kuwait. Nakakuha tayo ng malaking Nora Nora in the house. Shout out. Oh, ha? Laki nga eh. Oh, Nora Nora lang sa kalam. Hello guys, good morning. Sa ganap ng time check, one oh nine na ng umaga dito sa bansang Kuwait. Araw ng Sunday ngayon guys. Kung saan kasama ko ang ating mga kaibigan na magpi-fishing kami ngayon.
Yung gunting dala nyo.
Nandito nga pala si John Del guys. Una natin papakilala sa inyo ang veteran sa pang pangingisda, si John Del.
Kami.
Pero ang kanyang gagamitin manual guys. Ito naman si Jason. Ayan, nag-hire na kami ng isang uh, malupit na mangingisda talaga para marami kami mahuli ngayon. At ito ang ating veterans din, walang iba kundi si Docman. Oh, shout out dyan Docman, kumusta?
Hello, shout out sa inyong lahat dyan. Naway pagnubayan nyo lang at pagpalain kayo ng Poong Maykapal.
Ayan, pagpalain daw kami na makahuli ng isda guys.
Thank you.
Oo nga, kaya kami nag-fishing ngayon guys kasi bumili siya ng bagong fishing rod. So ngayon, susubukan natin yung bagong fishing rod niya. Alam niyo ba guys, magkano lang bilhin nito guys?
Tingnan mo, huwag mo na
six K D half. Oh, ang ganda niyan guys. eight K D yan, tinawaran niya ng six K D half sa Friday Market na rods. Oh. Sa mga gusto magtanong ha, bili kayo doon. Mura lang yan. Oh. So ayan, maghahagis na rin ako kundi si Jay Vlogger Lim, syempre ang inyong lingkod. So ayan guys, sit. Ayan yung fishing fishing reel ko. Ito. Ayan, maliit man siya pero subukan natin anong isdang mahuhuli nito. Marami na nahuhuli nito guys. Oh. Tapos may kape kami guys. Ayan guys, oh. Oh, panlaban sa lamig, may dala kaming kape. Kaya kumpleto kami sa gamit guys. Ito naman yung mga taga namin. Ayan, nakaset up na yung mga taga. May mga stone, ayan. Tapos ang pain namin, ayan guys, pusit, calamares. Pain pa lang, ulam na. O, di ba? So, ang unang naghagis walang iba kundi si Jason nagmamadali. Ano kayang isdang mahuhuli niya? Abangan natin yan guys. <laughs>
Ganun ko lang.
Ayaw niya. <laughs> Gusto niya siya daw maghagis. Aba, aba, nag-unahan yung dalawa guys. Ayan guys, ako muna ang taga-video nila guys. O, tingnan mo, naghagis agad yung isa. Nagmamadali, ayaw niya maunahan. <laughs> Ah, nuwebe kagad yan oh. nuwebe, nuwebe. Oh, si Jason. Hagis ka agad son, Arya. <coughs> Dito mo nilagay son, oh.
Ako muna taga-video nila guys. Ano John Del, may kumakagat ba? Meron daw guys. So ayan guys, nandito tayo sa Marina Beach guys. Sa kalagitnaan nga pala ng Marina Beach. Kami nagfi-fishing. So ang isa guys, busy busy, ayan, nagsi-sit up siya oh. Oh.
Bagong taga ko.
Nagsi-sit up siya guys. Aba, aba, aba. Aba ba, mag-aarya na yung isa, tingnan natin. Oh, ayan si Jason. Ano kayang isdang mahuhuli niya?
Yan ang abangan natin guys.
Yan ang abangan natin guys.
Jay, gunting nga, Jay. Jay, gunting.
Gunting saan? Ay, oh. Ba, hinagis na guys. Ba, ang layo guys. Ang layo sa kabiyasnan. <laughs>
Tumalsik yata yung ano.
Ayusin mo yan, Jason.
Tumalsik yata yung kumain.
<coughs> Nubo tuloy ako sa inyo. So ayan guys. Ang klima ngayon guys, sa hangin saktong-sakto lang guys. Hindi malamig at hindi rin ano, mahangin. Sakto lang. Paspasan mo yan, son. Luluwag yan. Ay ano yan, sasabit yan. <laughs> Arya! Parang nakahuli ng tuna ba? <laughs> Oh. <laughs> Ano nangyari dyan? Buhol? Ay wala, nasabit na yun.
Sabi, pangit.
So ayan guys, ang unang nakahuli, walang iba kundi si John Del, ang liit, Nora. <laughs> Hello Nora, good morning. So ayan guys, maghahagis tayo guys.
Wala si Winner. Wow, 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 wow.
So ayan guys, nakapaghagis na ako.
Gawa ba dito, Rat? Bumagrat?
Mabali ng braso, hindi mabali ng mura. Pating daw ang mahuhuli.
One hour later.
Hello guys, time check sa ganap ng alas dos sakto ng umaga dito sa bansang Kuwait. Nakakuha tayo ng malaking Nora Nora in the house. Shout out. Oh, ha? Laki nga eh. Oh, Nora Nora lang sa kalam.
Hindi na masisiro. Oh, ha? Nakahuli ka, Jake?
Oh, kunin mo. Di yan makawala. Kinain ng kinain yung ano eh.
Kaya pala eh.
Oh.
Nilamangan mo si Ulan ah.
Uh, Jundel guys, san? Pakita mo.
Nauulam na nga yung bilis. Ito pa kaya.
Oy, san?
Kaya.
Ano, lipat pa tayo?
Ikaw.
Ha?
Tara.
Ayan guys, nandito naman kami sa likod ng Babel na restaurant. Lumipat kami ng pwesto guys. So ano kayang isda ang mahuhuli namin dito banda? Sana may mahuhuli tayo at madagdagan ang ating uh, nahuling isda. Uh, actually guys, nakahuli na tayo ng apat na nora na isda. So dito lumipat kami sa Babel dahil dito nga naman kami nakahuli dati ng isang malaking nuwebe na isda. So abangan! Nag-area ulit si uh, Jundel at ito namang uh, veterans natin bagong dayo. Si Jason, nagbising-busy. So, ang isa pasarap buhay lang, oh. Ah, sitting pretty lang. Say hi. Ayan, ang kanyang uh, bagong fishing rod guys, si Docman, ayan, nakabihag na ng isdang nora-nora yan guys. Sulit na naman ang kanyang nabili. So abangan natin kung anong mahuhuli nilang isda. Ito yung uh, Babel Restaurant, ayan guys. Ngayon close na yan, gawa ng sa ganap ng time check, alas kwatro na ng umaga dito sa Kuwait. So mamaya pa magbubukas yan.
Ayan na, nag-arya na si Jason. Ano son, ang balita son? May kumakagat ba agad? Wala.
Oo, oh, mayroon.
Meron. Meron daw. Kanduli. <laughs> Sana all. So ayan guys, dito tayo maghahagis. Wala pa.
Layo yan.
Ilan taga ba to? Isa? Wala nang pain eh.
Wala pa eh. Sabit pa?
Kina, kinain ko agad.
Mayroon pa?
Oo. Ay, ang lamig. Duling yata itong mga isda, hindi nakikita yung pain natin. Oh, may kumakagat po dyan. May potential. Aba. Aba, aba, aba. Ituloy mo na, habibi. Ituloy mo na.
So ayan guys.
Ano, batsi na tayo?
Oh, batsi na tayo.
Hanggang dito na lang ating vlog guys. Uwi na kami. O, ako mo to son. Oh. Baka meron pa yan.
Eh, oh. Oh, so.
<laughs> Oh, sige, lagay mo na dyan.
Tal, eh, eh.
Balik yan. So ayan guys. Ito lang talaga yung nahuli namin guys.
O, ari ako muna ito.
Oh, arya mo muna yan, sige. Oh, ayan guys. Oh. Ito lang talaga yung nahuli namin ngayon guys. Apat na nora-nora. So matumal guys, matumal ang pangisda ngayon. So hanggang dito na lang ating vlog. Thanks for watching. Ah, bye bye na. Nukman.
Bye!
Bye. Thanks for watching guys. Ingat.